Ano ni? Lubi nato. Tag-as na. Mao ni katong lubi nga hinatag. Mga seedlings. Mao ni. Mao ni siya. Hinatag. Province ba to o city ba ka? Oh, nakalimot ko kinsay gatag ani. Dugay naman gud. Hmm. Og og kinsa may nakaila ani guys, kini. Kani. Dako na siya guys oh. Hmm. Kana. Habog na siya. Ha. Wa sila kaila ani kung unsa ni siyang kahuya. Kini dako na siya. Lapaw na kay nako. Kaduhaon nako. Mao ni siya ay apple. Kisa wala pa nakakita ka kuan og apple, mo ni dahon sa apple guys oh. Na. Ah, mo ni siya dahon sa apple. Lima ni siya kapunuan is tulo na lang minggimo ikaw pa ton diadto. Ang isa kay gi tumban sa kabaw gipagian. Ug naa po tay orange, lima po ni kapunuan pero duha na lang pod ang nabilin. Mao na siya oh. May orange. Atong saging guys. Puhon-puhon guys, sunod na atong hapit na atong birthday. Ah, atong saging. Na guys, so gulang kay siya guys. Dagan na siya bunga. Na guys. Mao na siya. This is my farm. Ano lang, simple lang sa buhay. Diskarte. Pagkugi. Kailangan, kung matanom ka, naa kay T L C. Tender love and care sa mga tanom. Kay aron ma, ma subaybayan nimo sila sa pagkadagko. Dili nimo nga motanom lang ka, biyaan na dayon. Ug adtoon, harbisonon na pod. So dili na maayo guys, yung ana nga technique. Ayaw pasagday imong tanom. Limpyuhi para sa akong gimo. Dagko na. Ha guys.
Hapit na. Pila na ka tuig manglabay, makakaon na ta anig butong. Ha? Diba? Malipay na kayo ta nga makakita ta sa atong mga tanom. Sa atong kahago sa una nga manglabay lang. Nga bisag panghilantan ta. Prosige lang gyapon ta. Kay manginabuhi man manginabuhi ra man gud ta. Kay di ka molihok, mao na ingon sa Ginoo guys nga lihok tawo kay tabangan ta mo. Ug unsaon pud pagtabang sa Ginoo ug di pud ka molihok? Guys, nahinog nangka guys. Tuwa ra guys og gapula guys. Katkaton to na ron guys.